Hello, kumusta? Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako si Jake, na medyo makulit, palatawa, pero mataas ang ambisyon sa buhay. Samahan niyo ulit ako sa aking walang kwentang vlog. Ngayong araw na ito ang aking schedule sa pagpapa-adjust ng aking ngipin. Halos 2 buwan na rin kasi ang nakakaraan nung huli ako nagpunta. Kaya alas 5 pa lang ng umaga, gising na ako. At ayan, nasa loob na ako ng tren. Tinitignan ko dyan kung pang ilang istasyon ako. At binilang ko na rin kung ilang kami nakasakay dito. At 37 kami lahat, hindi pa kasama dyan ang mga senior citizen. At sa aking paglilibang, hindi ko namalayan, nandito na pala ako. At dali-dali ako lumabas, baka masaraduhan pa ako. At sa aking paglabas, biglang bumungad sa akin ang magandang tanawin at napakalinis na kapaligiran. Habang kinukuhanan ko ang magandang tanawin, may nakita akong tao na nakaupo. Hindi niya siguro mapigilan kaya doon niya binuhos ang tawag ng kalikasan. Kaya binaling ko agad sa akin. At dito na nga ako sa hagdan na napakahaba at sobrang lalim na animoy para ka nasa time machine. May 2 oras pa siguro bago ako makababa. At pagkatapos ng biyahe sa napakahabang hagdan na ito, at finally makakalabas na rin at ginamit ko na rin ang magic card. Iba kasi dito, tingnan niyo naman para ka nasa airport. Sa ganda ng istasyon ng mga tren at pagkalipas ng 2 minuto, sa wakas nakalabas na rin. Muntikan ko na rin pala nakasalubong dito si Dang Minsu. Nagkasalisihan lang kami sa bilis ng aking paglalakad. Malapit na rin pala ako kung saan ako nagpapa-adjust ng ngipin. Sana maabot ang pambukas dahil oras na rin. At buti na lang open pa sila, kaya nag-ayos na ako ng aking sarili at inamoy ko na rin ang aking hininga. Baka kasi nang dahil sa akin maimatay sila. At eto nga tatapos na din. Kalma kayo, si Jack lang to. At nung ako'y naglalakad sa lugar na ito, bigla akong napatakbo. Feeling ko hahabulin ako ng mga atol. Kasi naman, kakapasok ako sa mundo ng Encantadia. At nang ako'y nakalayo na, bigla akong naisip na kailangan ko pala iligtas sina Amihan. Kaya bumalik ako kagad. Kaso parang boring ang pagbabalik ng tagapagligtas. Kaya naman,
Hirap lang ako, walang yaman sa mundo. Buhay ko lang ang
at nang ako'y naimasmasan sa aking kabaliwan, puro katang isip ko lamang pala mga ngayon. At habang ako'y nakaupo, may napansin ako na bago sa aking paningin, nagawa pa ng mga sinaunang tao. Kaya naman sinulit ko ang pagkakataon na ito. Sa una hindi ko pa alam kung paano gamitin. At nung tumagal na, para na ako nag-e-enjoy dyan at binilisan ko ng todo.
Kaya naisip ko tuloy yung mga sinaunang tao, kaya pala ang bibilis nila maglakad dahil sa kagamitan na ito. At di ko namalayan dyan ay oras na pala. Kaya naman dali-dali na akong maglakad, baka kasi hindi ko maabutan na aking masasakyan. Kaya ang ginawa ko, tinawag ko si Aladdin dyan para bigyan ako ng lagusan para mabilis akong makarating. At ayun na nga, umabot ako. At dali-dali na akong pumasok. Hindi ko na rin pinakita dito ang aking madada habang ako'y nasa loob na ng tren. Baka kasi kung saan na naman ako dalhin ng aking imahinasyon. At ayun nga, nakauwi na rin ako. Siya nga pala, sana hindi nasayang ang 3 minuto ninyo sa aking walang kwentang vlog. Kaya hanggang sa susunod natin pagkikita, paalam!